aishamarz Vlogs.
Hi guys! Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan, good afternoon, good afternoon. Ayan, mga I P B family. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, happy Wednesday! Siyempre, andito kami sa park. Ayan guys, natapos yung vaccination ng mga anak namin. So pumunta kami dito sa park para makapaglaro sila dito sa playground. At syempre, alam nyo naman mga parents is mga nagmamarites. Ayan, so marites time here. Ayan, katatapos lang namin ng kumain ng lunch. Eh, nagbaon na rin kami dito, ayan. Para habang naglalaro yung mga bata, ayan. Kami naman is nagmamarites dito, di ba? Ayan guys, so bali ito yung playground. Ayan guys, yung playground, naglalaro sila yung mga bata andyan. Ayan. Ah, dito sa, ano na nga ito? Tai, Tai, Tai Kok Tsui? Tai Kok Tsui, dito sa Sham Shui Po guys, ayan. Walang maraming bata ngayon guys. Ayan. Ayan dyan sila naglalaro. Tapos dyan is ano, ah, basketball court yan guys. So parang kami lang yung tao dito. Tapos mga ilan-ilan na mga ah, Chinese na nakaupo dito. So ayan guys. Tapos meron na rin silang toilet dito. So hindi na kayo mahirapan kung gusto nyong ano, ah, mag-toilet. So malapit lang dito. Ayan. O, di ba? O. Pero yung mga anak namin nandun sila sa kabila. Tignan natin. Oo. Ay, may naglalaro. Estu-, estu-, estudyante dito, di ba?
Anong school ba yan?
Ayan, yung school na yan. Ayan, so ito yung mga bata namin. Kaya lang, may mga high school ata yan. High school. High school yan, oh. May mga high school dito na maglalaro din dito sa playground. Kaya <laughs> umalis sila. So dito na lang sila sa gilid. Ayan guys. Ayan yung mga bata. Hi Najib! Najib! Oh, oh, be careful. Tapos doon kasi, ayan yung mga high school. Kasi yang, yan is school yan. Hindi ko lang nakalimutan ko anong school. Basta mga high school student yung mga nandun. Ayan, syempre yung mga anak namin naka-uniform pa sila kasi galing nga kami sa school.
<laughs> Can I see Najib? Oh, pogi. Ayan si Najib. Poging pogi.
Tita!
Yes?
I want to play with
Oh, di ba? Na-disturbo tong mga anak namin naglalaro dito. Oh. Mga high school student.
Where you going? Where you going? Put the bubble now. Hi, Maybe!
Yeah, they are running.
Yeah. Where you go?
Oh, be careful.
He say he want to
Oh, yan yung mga high school student. Uh, P E siguro nila, kaya nandito sila sa court.
Look! Hello! Look! Everybody!
Ayan yung school nila, guys. Yan nandyan.
Everybody!
Hi!
Hi!
Hi, vlog!
Hi! Hi, Glove!
Hi!
Hi!
Yan, syempre, mga parents. Chika-chika. Chika-chika. <laughs> Hi! Uy pa, mamaya pa.
Alam mo naman bayaran ng nanay.
Wala lang. Ito, mag-hi ka naman sa aking vlog.
Hi! Ala, naku, gumaganda naman tayo dyan.
Oh, be careful. Ayan, laro lang sila dyan. Najib. What is that? Di maintindihan eh. What are you talking about, Isa?
I did it! I did it! Hi, Mom!
Hi! Hi! Ito naman dalawa dito, oh. Ano? Takbo na, takbo, takbo. Uy! Ayan, andito pa lang kami sa playground, naglalaro. Ayan, mga bata, dumami na yung bata dito. Hi! Hi, Gav! Ayan, dumami na yung tao dito, guys. Kasi ano na, ah, five o'clock na ng hapon. Ayan, nag-pick up sila ng mga bata tapos diretso na rin sila dito.
Hi, Gab!
Hello.
Hi, Gab! Hi, Gavin! Hmm. Ayan, mga friends, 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 friends natin. Ayan, yung mga pinagkainan namin, hindi pa nakaligpit. Kain pa si ate. Ayan, sige, Bira! <laughs>
Oh, na, may nagsusumba, may kumakain ng balot.
Oh, may kumakain ng balot. Ayan, may nagsusumba, may nakatelepono. Ayan, may kachat. Oh, di ba? Kanya-kanyang buhay dito.
Buhay.
<laughs> Hi, Sophie. Ayan, grabe.
Hey.
Tagal na nilang naglalaro dito.
Hi to Mommy, join us here with me.
Okay.
Say hi.
Where's your friend?
Other
Where are they?
Hey guys.
Mm, ayan, ay andun pala yung iba. Oh, di ba? Walang kapaguran yung mga bata. Hi! The horse, Sophie.
Wait, I want to run. Wait.
Sophie is riding the horse. Bye-bye.
I am.
Oh, mahulog ka, mahulog ka. Dahan-dahan. Sophie, be careful. So, ayan guys. <laughs> Apat na oras na namin dito. Uwi na rin kami maya-maya. Mga fifteen minutes, tapos uwi na din kami. Parang dumami tong mga bata dito. Ayan. Puti, mag-hi ka naman. Hi! Okay, ayan. Oh! Tita nila, gumawa ng ano, ng water ano. Ah, ayan, tingnan mo. Oh, oh, oh. Ayan, sige.
There, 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 there.
On the wall. Do it on the wall.
Ay, on the wall.
Mahirap kasi dun pa sa lababo, pero dapat mas malaki pa ng konti.
Oh, pinagkaguluhan na kayo dyan.
Samahan mo ko dun, baka makita ko ng lola.
Ikaw na. <laughs> Sophie, not there. Binabato lang yung ano eh.
On the wall, Gabi. On the wall, not there inside.
On the wall, on the wall.
Ayan lang. <laughs> Oh, I will, I will, I will, I will.
Oy, Isa, just on the wall.
Maba- mabasa kayo dyan. Oh, pinagkaguluhan na. Ay! Kami dito, nako, basa.
Hello?
Ay! <laughs> Eh,
I-press! Ay, go up, go up, go up!
Naglaro kami dito.
Ang dami may butas, te, oh! Baka kinagat-kagat nila to.
Oo, siguro. <laughs> Grabe. Oh, sige. One by one.
Kumuha ka na ng
Not there. Here.
Oh, sige. Oh, sige. Yung galit nyo, ilabas nyo! Andun yung matanda, buti hindi kami nakita. Pinaalis na yung mga bata kasi maingay daw.
Si Najib naman, initsa.
Uy, sayang yun! Sayang yung balon doon.
Initsan niya lang.
Prines niya doon.
Pinras niyang ganyan. Ano? No, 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 no. Ayan, mahangin na guys. <laughs> Alas sais na. Ilang oras na kami dito. Kaya, uuwi na rin kami. Sobrang hangin na guys. Parang ano, andyan na yung bagyo ata. So, ayan guys. Thank you again for watching. Ayan. Nagabihan na kami dito sa park. Ayan, ang lakas na ng hangin guys. Siguro andyan na yung bagyo kasi may parating na bagyo din dito sa Hongkong guys. Kaya guys, ingat-ingat ha. Ayan. I-check natin yung mga weather ano natin. Weather report kung andyan na yung ano bagyo kasi may para, parating na bagyo din dito sa Hongkong. Ayan. Siyempre galing sa Pilipinas. <laughs> So ayan guys, thank you for watching. Ayan, God bless you all. Bye-bye.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.